Simula sa susunod na linggo, mapapanood na online ang mga pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure o ICI. Yan ang pangako ng komisyon matapos nitong ilabas ang guidelines para sa pagla-livestream na tangi na lang hinihintay para matuloy na ito. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Mula noong simula, hindi nasisilip ng publiko kung ano ang nangyayari sa mga pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure at hindi naririnig ang mga isinisiwalat ng mga testigo para raw maiwasan ang trial by publicity. Sa gitna ng mga panawagang buksan ito sa publiko, inanunsyo ng ICI noong isang buwan na ila-livestream na ito.
We will now go on live stream next week. Once we get to be able to have the technical capability with us already. So again, I repeat, we will be doing live stream next week.
Pero hindi rin ito nangyari. Kailangan pa raw bumalangkas muna ng guidelines. Ngayon, ang hinihintay na guidelines na yan, inilabas na ng ICI. Sa susunod nilang hearing sa susunod na linggo, sisimulan na raw i-livestream pero maaring hindi lahat.
The Independent Commission for Infrastructure, or ICI, hears and acknowledges the Filipinos' clamor for transparency, to hold accountable those responsible for the anomalous infrastructure projects. The Commission has decided that the hearings and proceedings of the ICI shall be live-streamed, except in cases where there is a need to hold an executive session.
Dahil hindi mapapanood ng buo ang mga hearing kapag nag-executive session o closed-door session, tanong sa ICI, hindi naman kaya maabuso ito kung may nais ilihim sa publiko? Sagot ng ICI, tinukoy naman sa guidelines kung ano lang ang pwedeng dahilan para payagan ang executive session.
Yung information na maaring ibigay ng ating resource person, eh, nakakonekta sa national interest or national security. Pagka yung impormasyon, it will put the life and safety of an individual in imminent danger. Tapos pagka ito ay would interfere in the enforcement of the in the investigation, mababasa ninyo kasi yung mga legal basis natin o yung mga rason for executive session ay nakasulat doon.
Pwede ring mapagbigyan ng executive session kung magdudulot ito ng unwarranted invasion of personal privacy o labis na pagkakalkal sa personal na impormasyon. Tinimbang daw kasi nila ang karapatan ng publikong malaman ang katotohanan at ang karapatan sa privacy ng mga individual.
Paano naman kaya yung mga nagdaan ng mga testimonya?
It will retroactively act to the previous hearings. We will coordinate with them kung papayag sila or if it is something which has to be covered by executive privilege. General rule, live streaming, but they can request for executive session kung may grounds.
Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok 24 Oras.